Para sa mas malalaki pang pagkilos ng mamamayan laban sa mga abusado. Kitang-kita po natin, mga kababayan, kung paano po sinalaula, binastos, pinagsamantalahan ang taong bayan. Kitang-kita po natin ang mga DPWH official, bilyon-bilyon ang nakalapag sa mesa, pinansusugal lang. Habang ang mga mahihirap na Pilipino, putang ina, nakalubog kami sa baha.
Plunder. Ikaw, Villanueva, naghahasik kayo ng kabanalan, pero numero uno ka pala! Nasaan si Discaya? Bakit si Discaya ay gusto pa gawing witness? Hindi ba't si Discaya ang kauna-unahang itinuro sa pagnanakaw sa confidential fund? Nasaan? Bakit si Brice ikinulong agad? Hindi pa tapos ang imbestigasyon. Pinahihinto nila ang mga taong nagbubulgar ng katotohanan. Oo, katotohanan. Lahat ng inaakusahan sa pagnanakaw, sa mga pagbahang ito, sa flood control project scam, walang dapat na mapapa-absent sa imbestigasyon. Gawin ang nararapat upang hindi magaya sa Nepal at Indonesia ang bansang Pilipinas. Alam niyo po ba, hindi pa gaanong malala ang nakawan sa Indonesia. Hindi pa gaanong malala ang nakawan sa Nepal. Pero itong Pilipinas, lubog na lubog.